Be careful ha. Inilagay ko siya dyan kasi nga paliliguan ko si Asher. Ngayon, bigla siyang tumayo. Humawak siya. At nakakatayo na ang aming bebe. Finish? Yun nga lang, para siyang lasing.
I'm pass, yeah?
Did you wash properly? Sabi niya kasi, I will do it by myself. Kaya ko siya iniwan.
Mommy, I'm pass, yeah?
Ah. Did you wash your, your armpit, your butt, your neck? Properly? Are you sure? Hmm, sige.
So good!
Iniwan ko siya dito. Humawak siya sa ganito, tapos tumayo siya. Yun nga lang, parang lasing. <laughs> Hindi pa niya masyadong balance yung katawan niya. Come here, come here.
I like it.
Okay, go there. Bihisan ko nga muna ang aking anak para ready na siya pagpasok. Diba, tatayo na naman siya. Kaya ko nilagyan ng ano, kasi nga baka masubsob. Mm. At least, ayan, may ano. May damit-damit. Natayo na siya ay. Natayo ng aking bebe. Good boy naman ang bebe tong na to. Kahit napakaliit na bebe, eh, napakatibay naman ng buto. Na. Maliit siya kumpara kay Asher dati. Malaki si Asher nung baby siya. Si Tonton maliit. Although pinanganak ko si Tonton na mas mabigat ng one hundred grams. Kasi ito three point three. Si Asher three point two. Pero mas malaki si Asher nung baby. Ito mas maliit siya eh. Pero matibay ang buto. Na? Oo, oo, oo. Sumubsob ka. Stand up, oh, stand up nga, bebe. Sige, stand up, baby. Stand up. Ayan, stand up nga, anak ka. Ayan, oh. Oh, oh. Ay, stand up nga. Chit, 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 chit. Kasi naman, ang lalaki ng binigay ni kuya na laruan sa'yo eh. Yung mga traktor-traktor ang ibinigay. Oh. Yan, si Pikachu lang dyan sa tabi mo. Akin na yung malaking traktor. Yung ano lang ang laruin mo, anak ko. Yung saging at saka yung sayote. Ah? Saging at sayote lang para maluwag ka dyan sa loob. Give me this one. Ah. Ay, gusto niya yung traktor kasi din. Nandito kami sa Naranggat, guys. Naglalakad kami ni Tonton. At aantayin ko si Ruth. At sasamahan niya ako sa bilihan ng mga bargain na damit. May murang bilihan dito ng damit. Kaya try ko tumingin dito kung makakakita ako na para kay Asher.
Sa naranggat kami, kaming dalawa lang. <laughs> Nakalayas kami ni Tonton. Ay, bibili muna ako ng tinapay. At nagugutom ako. Daan tayo ng tinapay dito. Kung ano yung pwedeng mabili. Dito na kami sa shop. Kasama ko si Ruth. Ayan o, namimili kami bargain. Tingnan mo. Pantalon ni Asher, four hundred. May tig one hundred. Mga t-shirt, one hundred. Etong party dito, four hundred daw siya. Ayan. Madalas mga pangbabae. Marami pang babae. So, nakahanap ako nito. Tapos may dalawa ako doon. Bali, mga t-shirt madalas pang babae. Ito, tig one hundred. Yan, tig one hundred ito. Ito, tig four hundred. Mas maganda yung klase ng four hundred. Ay. Tapos ito yung one hundred. Okay lang na mura. Kasi palagi nagagasgas ang tuhod. Palaging butas ang tuhod. Yan. Nakaapat na. Apat. Yan si Ading Ruth. Binitbit ko na. Kasi akala ko nawala. Kaya binitbit ko na. Ayan o, apat.
Apat na.
Pantalon. Oh.
Yung tig-isang daan, tas isa four hundred.
Oo, dalawa, tig isang daan, dalawa yung tig four hundred. Pwede na. Pag uwi niya, after one month, pag uwi niya, butas na naman ang tuhod. Ewan ko kung bakit napubutas ang tuhod ng pantalon ni Asher.
Ganyan.
Ito yung mga jacket nila, oh. four hundred lang, oh, ganito style. Ganito, oo. Yung ganito, tela.
Hindi naman kasya sa akin.
Yung para siyang, ano, para siyang raincoat. Yung hindi nababasa ng ano.
Oo.
four hundred lang, guys, oh. Jacket. Winter, ano, jacket. four hundred lang. Ito, oh, bet ko to. Ayan, oh, ang kapal.
Ito, magkano? four hundred yun?
four hundred din.
Talaga eh? Ayan, tama sa'yo.
Lahat.
Set mo na.
Kaya lang hindi ko alam kung kasya sa akin. Ang laki ng tiyan ko eh.
Hindi na isasara. <laughs>
Ito, doble zipper. Oh.
Ito, maganda din, oh.
Pang ano eh, pang snow.
Oo.
Okay naman ah, magaganda din naman ang mga klase ah. Oh. Yung talagang malamig na malamig na malamig na. Ayan.
O, diba kasama ko si Ruth?
Kay Rishi.
O, nakabili ako. Alam mo ba sa para sa yung tinanong naming jacket kahapon, nine fifty sabi?
<laughs> Pwede na to sa four hundred. Baka makabili ng four hundred na ganito sa labas, four thousand to. three thousand.
Diyos ko, three months lang ang winter dito. At least maitawid man lang yung three months na winter.
Oh. Ayun oh. Ay, maliit, maliit.
Pwede na yung mga ganito. Ah, yung pang ano, pang bargain bargain.
Oh, pang Christmas na, pang New Year pa. Sa
<laughs> Pang bargain yung ano.
Sana ba na pang Christmas party, oh? <laughs>
Binargain nila yung mga damit dito. No, binargain nila na mga old, mga old stock, no.
Oo, pinargay nila.
Hindi naman siya ukay-ukay kasi may mga tag pa naman. Kumbaga old, old stock. Mga hindi nabenta noon.
Ano tumatawag sa ate?
Kaya, sino tumawag?
Ate Mimi. Ano te? Ah, ano?
Nandito pa kamo. Namimili pa.
Habol ka? Andito pa kami. Sige lang. Habang di pa umiyak si Tonton.
<laughs>
<laughs> Na-enjoy naman niya yung paglilibot.
Malaki yung shop nila, ha?
Sige, diretso ka na dito sa taas.
Nandito na kami sa Saichuk, guys. Bali, inaantay ko si Asis na sunduin kami dito ni Asher kasi ayan yung bitbit ko, oh. Tapos si Tonton, tulog. Pero nakabili ako doon ng ano, jacket, winter jacket, four hundred lang. Mahal ang damit ni Tonton, yung dalawang, yung isang pants ni Tonton ay four hundred, sabi nila. At saka yung jumper niya, four hundred. May isang pantalon si Asher na four hundred, pero the rest ng pantalon niya tigwa one hundred. Yun ang maganda, nakabili ako ng pantalon niya tigwa one hundred. Pwede na yun. So naka two thousand din ako. Kasi yung jacket ko four hundred, kay Tonton four hundred, four hundred. So four, eight, twelve, sixteen, one six na. Tapos apat na pantalon ni Asher na tigwa one hundred. So yan yung nabili ko doon. Nag-video-video ako doon. Ibawal pala mag-video doon. Nakalagay, no video, no pictures and no videos. Sabi niya. Pero hanggang Saturday lang sila doon kasi lilipat daw sila sa may Pulchok, sa may sentro ng mga Naranggat. Kasi mahal daw yung renta nila. Ang laki ng pwesto nila, nakita nyo, di ba? Mahal daw ang renta nila doon. Eh, mga sale, tigwa one hundred saka four hundred yung tinda nila. So, hindi naman siya totally ukay-ukay kasi may mga tag price pa naman. Parang ang tingin ko, ano siya, uh, old stock. Yung mga last year na damit na hindi nila naibenta, tapos ibebenta nila ngayon kasi nga may parating na naman na bagong damit, ganyan, mga bagong jacket. Pero maganda yung jacket pang winter, okay na yun kasi yung bibili ka ng tig two thousand, two five, three five, ganun sa labas. Yung four hundred malaking three months lang naman ang winter dito, di ba? Yung parang maitawid mo lang yung three months sa winter dito, okay na yung ganung klase ng ano, ng jacket, di ba? Naghahanap ako ng pangbata sana para dito sa dalawa, wala naman. Kaya Kapag ano, tingin-tingin tayo dun sa may mga mumurahin. At saka okay naman ang tela. May mga iba damage, pero yung binili ko wala namang damage. Magaganda naman. At saka makakapal din naman. Kaya okay na yun. Sabi ko nga kay Ading Ruth, bibilhan ko si Asher ng pants na mamahalin. Tapos after one month, two months, makita mo na lang may butas na yung tuhod mong pantalon. Diyan na lang, tigwa one hundred. At least, mabutasan man yan, hindi masyadong mabigat sa, <laughs> hindi masyadong mabigat sa ano, sa loob. Kahit masira siya kasi tigwa one hundred lang. Yun. So, antayin lang natin si Asis at ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung mga pinagdadampot ko doon. Ayun, nakaupo ako dito uh, sa highway. Ayan na pala, nandito na sila. Ayan na sila, oh. Ah, parating na.
To me.
What? O, ayan guys, ipapakita ko na sa inyo yung nabili ko.
Mommy.
O, tingnan nyo naman. Ito, tig one hundred.
Mommy. Mommy. Mommy.
You like it?
Baba, Baba said. Baba said, uh, Mommy, here you go.
Maganda din naman ang tela niya. Ah, button!
Button.
Jeans. one hundred to. one hundred. Tapos ito, one hundred din. O, di ba? Gaganda. Ito, ito, four hundred to.
Mommy, here you go. A button.
So, six hundred na yan. Kay Tonton, four hundred. Yan. Ano siya? Maong jeans. So, four hundred to. Tapos, ito yung jumper niya, four hundred din. Sabi ko, hindi ba pwedeng one hundred na lang or two hundred na lang? Sabi ko, hindi daw. Sabi niya, ano, uh, four hundred daw to. Ayan. Tapos, ito, one hundred. Oh. Yung gaganda ng tela niya, wala namang damage. Wala, kahit punit, wala. Wala. And ito, one hundred. Oh. Tapos ano siya, may tela siya sa loob, pang winter talaga. Tingnan nyo. Oh. Ayan. one hundred din to. At itong winter jacket ko, four hundred. Pag sa labas, nasa three five, two five, ganun. Ayan. Winter jacket. O, saan ka pa? Mamimili ka pa ba? Ayan na ang mura. Bagsak presyo na sila. Bargain na sila. O. Winter jacket. Mm.
Inano ko, sinukat ko. Kasi may maganda doon, may bet ako doon. Yung kulay black na may flower, flower, pink, pink, pink. Kaya lang, maliit, di magkasya. Eto, magkasya sa akin, four X L. Oh, di ba? Di ba? Oh. Saan ka pa? four hundred lang, oh. Oh. Okay naman. Mm.
And you just have pasta here in the bowl.
Mm. Oh, wala. Oh, maayos. Walang punit, walang gasgas. As in, okay siya. Kaya, mamimili pa ba tayo? Ayan na yung mura. Ang importante, may masuot. Ito ang ano ko. Natupad ang aking pangarap na mabilhan si Asher ng pants kasi talagang,
And have pasta.
kasi talagang ang pants ni Asher pag nagsuot ay para nang si Michael Jackson. Ganun na liliit ang mga pantalon niya. Ayan. Hindi na baling mahaba, magawan ng paraan kaysa maigsit. O, di? One, two, three, four, o five. Five. Five yung pantalon ni Asher. Dalawa kay Tonton at saka jumper, o diba? Kaysa punta ako dyan sa Parsa, sasabihin nila seven fifty, eight fifty. O.
His teacher had grown sharp fangs. The boy was scared and covered his mouth.
Eto, may lagayan siya ng kanyang biscuit, may bulsa.
Then he ran away. Back in the classroom, the teacher still noticed something unusual.
So, yan guys, yung pinunta ko sa Naranggat.
She took out chocolates from the bag and gave everyone a piece.
Kasama ko si Ading Ruth at saka si Mimi.
As the classmates eat.
At yun lang guys, i-end ko na rin ang aking video kasi magre-review na kami ni Asher. Bali, inaantay ako ni Asher kasi kumakain pa naman siya ng biscuit. Hindi na, na, hindi na nabusog-busog ang anak ko. Nagluto ng pasta ang ama. Ang sabi ko, bago ako umalis, iniwan ko ang susi kay ama at saka nag-iwan ako ng one hundred. Sabi ko kay ama, bilhan ng juice at saka biscuit na lang si Asher pagdating at huwag bibilhan ng chips. Pag uwi ko, binilhan daw yung one hundred na, na, na ibinigay ko, ibinili nila mag-ama ng chow chow at nilutuan siya ng noodles na may itlog. Ngayon, naubos niya yung isa na noodles na may, yung pinakita niya na I have noodles, I have pasta. Ngayon, kumakain na naman ng biscuit. Hindi na nabusog-busog ang batang to. So, ayan po ng aking video for today at magre-review na kami ni Asher. So, thank you, thank you again for watching everyone and see you in our next vlog. Bye and God bless us all.